Ang dami.
你你拉法，我是Vicky Lin 啊。
Tayo, tayo, tayo. Ah, Vickylin! Ni Vickylin! Ah! Morning! Uh, <laughs> you again. Ito talaga yung pinakamalulupit na camera dito.
Mga one hundred thousand siguro yun yan.
Oh. Ayan oh. Ang laki. Tapos yun, ang laki oh. Kung makikita nyo ito lalo. <laughs> Anong tinitira nito? Oh.
Sniper na.
Sobrang lupit naman. Ngayon lang nakakita ng, oh, parang masinggan tumunog.
Hmm. Idol, ano yan? Canon Mark five.
Ha?
Canon Mark five.
Mark five.
Oh my God. Ano yun?
Oh.
Nahabol niya. Ay, nahabol niya yung malaking isda, idol.
Ha?
Ayun. Nahabol niya yung malaking isda.
Ito hinahabol niya, no? Tumatakbo pa, ano?
Ay, hindi, hindi pala. Ayun, nandun. Yung mga itik doon nakaka...
Yung itik na nag, ano, naghihimulmul, ay, nag, ano.
Nag- Nag-iiyutan.
Loko ka.
Nag-iitot!
<laughs> Tut! Loko ka. Mag,
Yung itik na nag-iiyot.
puntahan natin, marami pang cameraman doon, no? So, dahil lang sa mga itik, kaya sila nandirito. Ayan. Tini, tini, pinapanood nila yung <laughs> kanina, nagkapatong yung gansa eh. Ang galing pala, ang dami. Oh. Ang dami. Lapan. <laughs> Oh. Uy, ang dami pa dito. Ay, tinitira nila. Ang gansa lang naman oh. Oo nga no. Putik. Oh. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng ganitong ano, ganitong event. May event ba? Wala naman eh. Nakaka-amaze lang oh. So kanya-kanya talagang hilig ang mga tao.
Hindi kasi idol, minsan lang mag mag ano mating season ng itik kaya ngayon lang nila mga iba dyan, first time nila makakita ng ganyan.
Oh.
Oo, idol.
Ang dami na sa Pinas eh. Itik lang yan oh. Yung mga itik yung pinipicture nila. Ang dami. Putik.
Idol, di kaya na-istorbo natin sila.
Hindi naman. Ito palang content na to eh. Oh. Walang yan.
Ano ang pinagkakaguluhan sa
Anong meron? Inikutan na natin sila lahat. Dahil lang yan sa mga gansa at itik
na nag-i-tan.
na nag mm, inaabangan nila. Ewan ko bakit anong meron.
Gusto nila makita ko ng itsura ng ng isang itik.
Ano yung tawag dun sa ga- iba kasing gansa yun eh. Ha? Iba yun eh.
Goose. Hindi, hindi. Yun yung yun yung goose, yung ah! Yung mga ganun.
Oo. Hindi naman yun ang pinipicturan nila, yung isang, yung dalawang pares lang na yun. Oh.
Oh. Mating season.
Ano kaya yun?
Siguro amaze na amaze sila, ganun pala mag-mate ang ano, itik.
Peking duck.
Okay.
<laughs> Peking duck yun. So yun, dito ako na-amaze sa mga camera nila. Yung mostly yung camera nila na yan, mahina siguro ang isang daan libo.
Lens pa lang yan, idol.
Lens pa lang yun. Sa lens na yan, kasi nakikita ko yung presyo ng ano, kaya hindi rin ako makabili-bili niyan. Eh walang hiya yung presyo niyan eh.
Ito na lang. Tony.
Isang kabuhayan na rin yan sa atin.
Bale, pambayad po pa ako na to.
Yung lens lang yan, mga eighty mil ganun.
Bad, bad pa lang.
Kasi alit lang ano na eh, forty thousand na eh yung ano.
O mga eighty millimeter pa lang.
Oo, eighty millimeter pa lang yon. Eh ayan. Alang niya. Siguro baka nga yung lens pa lang yan one hundred K na. Yung body pa.
Kitang kita mga pimples mo rito kahit one hundred meters away ka.
Siguro nga eh. Kita mo nga yun oh. Kahit nga yung mga ano, damdamin ng mga itik makikita yan eh. Pagka next ray.
Ito yung palm doon.
Sobrang dami niya no. Na-amaze ako sa kanila. Leisure na yan. Hindi ko alam kung leisure o ano eh. Kung kami, ang ano namin, ang hilig namin bisikleta, sila camera.
Ito, tripod pala idol. Baka fifty mil yan.
Yung tripod no, carbon no.
Carbon fiber.
Sobrang ano.
No?
Uy, talaga namang
Tripod pa lang, carbon fiber na.
dito makikita yung mga ano, mga malulupit na litratista. Oh, kahit yata ano, kahit yata daplis yung pitik eh. Sobrang ganda na. So yun lang. Na-amaze lang tayo, pinakita natin. And syempre, isang bilang isang vlogger, kailangan natin yan. Camera yan eh. Importante din yan. Pero yan sa kanila, photoshoot kasi. Oh, loko, binitawan. <laughs> Hilahin mo ika ako, sabi niya. <laughs> Si Nathan, na-amaze na rin sa itik. Nagpicture na rin ng itik. <laughs> Gamit yung GoPro niya. <laughs> Ah, so nakita ko na naman yung may aso dito na ano, biker. Morning! Uh, <laughs> you again. Ah, uh, hi. Lagi yan, lagi yan nakikita sa pan-ride. Yung babae na yan, sikat yan eh. Siya yung laging may, ayan, yung pink na bike. Maganda sana umakyat doon sa overview. Kaso nga lang, maghahagdan ka. So yung paa namin, may mga cleats to. Mahirap umakyat sa hagdanan. Tara, picture tayo sa kanila. Oo. Te. Oh. <laughs> Te, te, te.
我是 Vicky Lee，你拉法，我 是Vicky Lee 呢。
Te, te, te. Ah, Vicky Lin. Ni Vicky Lin. Ah. So, kilala pala ako nito. Oo. So, nakikilala ako si Vicky Lin. Ah. <laughs> Nice meeting you. <laughs> Sobrang natuwa ako kasi yung isang Taiwanese na siklista, eh nakilala niya ako. Ayun. So, F B friend ko pala siya. Hindi ko naman siya kilala kasi marami akong F B friend na Taiwanese. So, siya si Vicky Lin. Shoutout sa'yo, Vicky Lin. Ayun. Meron palang daan dito eh. Binigyan pa ako ng orange ni ano, ng kaibigan natin na Taiwanese, yung may aso. So makakatikim tayo ng libreng orange ngayon. <laughs> Tsaka bumili kami ng mani. Okay na yan.
May kakaibang
Tapos ito yung view namin.
Amazing.
Amazing!
Amazing kuya.
Ayun pa oh.